Mga kumarites, nakauwi na kami. Umuwi kami ng bayan. Ay, hindi ko ma- nakakainis. Kahit kumain ka ng three times a day, nagugutom pa din ako. Ang hirap labanan ng gutom. Tapos ang hirap matulog pag gutom. Kakagabi, nakaramdam ako ng gutom. Palibasa ang aga kong naghapunan, alas sais. Mga bandang ten, eleven, nagugutom na ako. Hindi ako makakatulog. Sabi ko, ano kayang gagawin ko? Tapos meron pa naman ako natitilang, natitirang calorie intake na one thirty-six. Kumain ako ng saging na saba, tas isang basong tubig. Ayun, nawala yung gutom ko. So, napaisip ako, kailangan ko na bang umorder ng Shepo Apo? Kasi yung Shepo Apo, nakaka... Pag ano siya, yung nakakabusog, yung nakakaramdam ka ng busog kasi nga meron siyang ano, Garcinia Cambogia. So, yun, nag-order na ako para yung gutom ko, eh, malabanan natin. Ngayong umaga, nagkape lang ako. Na, nakita ko yung dalang kap-, dala ng kaping galing Japan ng kapatid ko. Nakita ko sixteen calories lang. Kaya yun yung kinape ko kanina umaga, three in one siya na yung kulay blue. Nasa stick na ganun. Pagtingin ko, sixteen calories lang. Kaya yun yung kinape ko kanina umaga. Tapos, isang saging na saba na hinog. So, ngayon, nagugutom ulit ako. Yan, naglabon ako ng dalawang itlog para ma- matanggal yung gutom ko. Kasi mamaya magtatanghalian na. Magpawala ng ano, gutom, kaya hindi ako pwedeng walang itlog. Bumili ulit ako isang tray. Yun ang kalaban nyo pagka nagka-calorie deficit kayo, promise. Yung kailangan kontrolin mo, kontrolin mo yung calorie intake mo. Pero gutom ka, yung gutom ka pa din, ang hirap, kaya dapat meron kang ano, appetite suppressant, yung iinumin para piling mo busog ka lagi. E di lalo na yung mga one thousand two hundred lang ang calories intake sa isang araw, lalo nakakagutom. So kanina, naggrocery ako. Nakita ko sa TikTok, ang kinakape nila, three in one na San Mig Coffee. Buti na lang doon sa pinaggroceryhan ko, meron. Kaya lang, sampung sachet, seventy-four pesos. Parang ganun, sampung sachet lang. Pero forty-five calories lang siya.
Sineseryoso ko talagang pagda-diet mga kumartes. Alam nyo ba, alam nyo ba kung bakit namomotivate ako? Kasi nakikita ko na merong progress. Nababawasan talaga ako. Kahapon nagtimbang ako. Yung wala pang kain, seventy-three point seven zero. O, parang nung nakaraang linggo lang, seventy-four point five ako. Ang bilis bumaba, bumaba ng timbang ko. Kaya namomotivate talaga ako na magpapayat kasi nakakakita ako ng pagbabago. Pagkatapos kong kumain na itong itlog, inom ako ng isang basong tubig para busog. Para mamaya tanghali, makakain ako ng kanin. Tapos yung iba, ang ginagawa nila sa white rice, <clears throat> nilalagay nila sa freezer. Tapos, minamicrowave na lang nila kasi nakakababa daw ng sugar yung kanin pagka nilagay sa freezer, tapos tsaka iinit mo na lang. Baka ganun na lang din yung gawin ko, tapos tatakalin ko na lang. Dalawang itlog nasa one hundred ninety calories. Ang umagahan ko nasa three hundred plus calories na. Meron pa ako natitirang one four hanggang mamayang hapon. Niisip ko kung paano ako mabubusog. Mahirap. <laughs> Pero kakayanin para sa pagpayat.